G, kunin mo yung maleta mo, G, ah. Ay, yung gamit mo. Ay, na ba? Oo, ate.
Hindi, kunin mo din.
Kunin mo yung sa'yo. Hindi na. Malapit na.
Hmm? Ha?
Yung kay tita. Ano yung kalamin?
Ano yun?
Ayun, mahuhulog na yun.
Nasira yung plastic.
Sabi sa'yo, hinahagis-hagis ko lang. Ayun na, G.
Hindi naman hinagis na namin kanina.
Yan, sa kanila yan. Ulo, naubaran yung
Kanino yan?
amin, naubaran yung amin. <laughs> Lo, nakitaan na siya.
Puro hubad.
Alam, kakasunod yung atin, hubad oh.
Buti pa yung kay tita, oh.
Tita,
Ayun, kayo na yung kay mami ba yun? Ano ba yung tsura nung kay mami?
Ito yung sa'yo mo, Al.
Ay, ba akin? Hindi ko na kilala yung maliit.
hindi ko kilala yung ano.
Ayan, ayan. Ito.
Ito, kanina to.
Ano na to? Ay, ito yung kay mama, kay la mama, kay mami yan.
Yeah.
Oh, ano may amin?
Sa akin din eh.
Ito, Rain, Rain, kunin mo, Rain.
Oh, bigat!
<laughs>
Ah, mag-ibang Giselle to.
Ayan, Rain, kunin mo yan kay tita yan.
Nangihina pa yan. Oh, dahan, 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 dahan yung gulong.
Grabe naman kagot. Kompleto na? Kompleto na.
Ilan ba yun? Hindi, yung mga pinalagay na ano, ganito. Ilan yun? Tatlo yun.
Ito, isa sa amin, isa. <laughs> Oh, bad.